Sula. Ayun, yun oh. Oh. Ayan ang magandang pag-intro ng vlog. Ayan. Kung bakit natin binibingwit yung ganito, mga kapatid, masarap palang idaing, titimplahan ng suka, kalamansi, paminta. Eh, pag pinirito mo, wala nang tanggal-tanggal ng tinik. Kasi pag palakihin pa, yung iba dyan na hindi mahuhuli. Ang laman po kasi niyan ay 1,000, kaya lang bumaha. Hindi ko na alam kung ilan na <laughs> yung natira. Ito na po yung tilapia. Yan. Pag pinirito po ito, very crunchy po ito. Yan. Kaya kinuha natin ng ganito kalalaki para bagay sa iprito. Kahit na ulo. Diba?
Muntik nang makawala sa ano na. Sa nguso lang ng konti.
Parang scripted lang. <laughs> Kung mayroon sana diyang ano. Ayan. Kung bakit natin binibingwit yung ganito, mga kapatid, masarap palang idaing, titimplahan ng suka, kalamansi, paminta. Eh, pag pinirito mo, wala nang tanggal-tanggal ng tinik. Kasi pag palakihin pa, yung iba dyan na hindi mahuhuli. Ang laman po kasi niyan ay 1,000, kaya lang bumaha. Hindi ko na alam kung ilan na <laughs> yung natira. So, ayan. Ano po ito? Hindi katulad ng sinasabi ng iba na pinapakain ng ipot. Walang ganun dito. Nung maayos pa yung asula. Ayun, yun oh. Oh. Ayan ang magandang pag-intro ng vlog.
Dami na. Oo. Malaki pa.
Bilangin mo.
Eh.
Sabay?
Hindi.
Ha? Ah, mahina naman tong camera man natin.
Halo-halo man na ano sa kubet.
Tadadan! Tadadan! Yan lang, marunong magtanggal.
Nakahuli siya eh. Hindi marunong magtanggal. Sige, doon ka. Baka mahulog. <laughs> Bahala ka dyan. Hawakan mo mabuti. Huwag ganyan ang hawak. Hawakan mo. Talagang hawak talaga. Yan. Yan. Tapos, oh, tamo, mangingisda ka na. Oh, wow, lupit.
Ay, dito.
Pwede na. Yeah. Ah!
Ano, may nahuli ka na?
Nakahuli.